Isang araw, isang santo, may maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon po 24 ng Marso, ipinagdiriwang natin si San Oscar Romero. Kamusta? Si San Oscar Romero, ipinanganak noong Agosto 15, 1917, sa Ciudad Barrios sa Salvador, ay isang Romanong Katolikong pari na naging ikaapat na arsobispo ng San Salvador. Siya ay kilala lalo na sa kanyang pakikibaka para sa mga karapatan ng tao, katarungan panlipunan at pangangalaga sa mga mahihirap sa Salvador, at sa pagiging tagapagtanggol ng mga pinagsasamantalahan noong panahon ng digmaang sibil na sumalanta sa kanyang bansa noong dekada 1980. Si Oscar Romero ay unang naging isang konserbatibong pari, ngunit lubos na naapektuhan ang kanyang karanasan sa pangangasiwa sa mga maralitang lugar sa kanayunan. Siya ay naging saksi sa mga kawalang katarungan at hirap na dinaranas ng lokal na populasyon, biktima ng pang-aapi ng pamahalaan at karahasan ng mga paramilitar na milisya. Sa harap ng ganitong katotohanan, unti-unti nang nagbago si Romero ng kanyang pananaw at naging isang matapang na tagapagtanggol ng mga karapatan ng tao at katarungan panlipunan. Siya ay nagbigay ng mga homilya at talumpati na nagpapahayag ng mga paglabag sa karapatang pantao at nagmumungkahi ng kapayapaan, na nagdulot sa kanya ng maraming batikos at banta mula sa mga konserbatibong elit at militar ng Salvador. Kahit na may panganib sa kanyang buhay, nanatili siyang tapat sa kanyang pangako sa mga pinakamahirap. Noong Marso 24, 1980, habang siya ay nagdiriwang ng misa sa isang kapilya ng Divine Providence Hospital sa San Salvador, binaril si Oscar Romero ng isang sniper habang nagtatalumpati siya sa kanyang homilya. Iyang kanyang pagpaslang ay nagdulot ng galit sa buong mundo at pinalakas ang determinasyon ng mga tagapagtanggol ng mga karapatang pantao at mga kilusang panlipunan na ipagpatuloy ang kanyang pakikibaka para sa katarungan. Narito ang isang panalangin na iniaalay kay San Oscar Romero. Diyos ng awa, nagpapasalamat kami para sa patotoo ng pananampalataya at tapang ni San Oscar Romero na nagbigay ng kanyang buhay para sa pangangalaga sa mga pinagsasamantalahan at pinakamahihirap. Bigyan mo kami ng biyaya na sundan ang kanyang halimbawa ng pag-ibig at pakikipagkapatiran sa mga pinakamahihirap. At bigyan mo kami ng lakas upang labanan ang katarungan at kapayapaan sa ating mundo. Sa pamamagitan ni Hesukristo, aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Nga Santo Marcos at Timoteo, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.